Magandang araw mga kagarden. Sa araw na ito magpupruning po tayo ng dahon ng sitaw. Aalisin po natin yung masyadong malalapad na dahon ng sitaw at saka po yung medyo magugulang na. Simula po sa kanyang puno sa ibaba. Nung isang araw po, yung kanyang puno, tinanggalan ko na mula puno hanggang sa dalawang dangkal. Inalisan ko na po ng napakalalagang dahon at saka yung pong mga nagsanga na nanggagaling po sa kanyang puno, inalis ko na po para po hindi kumalat yung sanga sa ibaba. Gusto ko po dito sa gitna pagsasangahin. Hindi po maganda sa sitaw mga kagarden ang masyado pong malago o yung tinatawag sa Tagalog na tumatabal. Kasi po pagka po ganoon, napupunta po sa lahat ng mga dahon ang mga sustansya sa halip na mamumulaklak na. Eh ito po, ang gaganda na po oh, at marami na pong bulaklak. Isa pa po mga kagarden, kailangan ang sitaw hindi po dapat hahayaan na maunahan tayo ng tinatawag na kuto, yung pong itim na kuto na kumakain sa kanyang mga baging. Yun po ang lagi kong minomonitor pagka po ako'y nag-aalaga ng sitaw. Yung pong mga kuto na itim na yun. Yung pong leaf miner okay lang dahil ginugupit ko lang na nagagawan ko ng paraan. Pero po yung itim na yon ng kuto, pagka po yun ang pinabayaan po natin sa usbong katulad po nito, ito, napilitan na po akong sprayan ito ng Brodan. Hindi ko kasi po pwedeng pabayaan na lumaganap dahil kumakalat na po eh. Kaya umorder po ako ng Brodan. Talaga pong in-spray ko siya, kaya ngayon po napakalinis na ng kanyang katawan. Lalo na po sa lugar na ito dati, nangingitim na po yan. Ayan, nangingitim na po yan. Pero isprayan ko po siya ng Brodan. Yun po ang aking ginagamit. Kaya luminis na po siya at namatay po siya. Ayan. Ang lago na po ng ibabaw niya, pero yung gitna po, yung kanya pampuno, hindi ko po hinahayaan na lumago at magsanga sa ilalim. Ito po, kinuto na nga po yan, oh.
Pero nayari na po siya ng brodan at ngayon eh nagbabalik na ang sigla at nag-umpisa na po siyang mamulaklak. 15 po ng September nung ito ay itinanim ko sa cup, simula sa seed. Ngayon po ay 26 ng October. Bali po ito ay 41 days na po ito. 41 days. So tamang-tama lang po itong namumulaklak at may mga bunga na na maliliit sa edad na 41 days. Yung pong mga malalapad na dahon, tinanggalan ko na rin po kahapon, sinabay ko sa paglilinis ko sa kanyang mga puno. Yung pong mga ganito kalalapad, ito po, binabawasan ko po ng isa. Pagka naman po sobrang lago, tinatanggal ko po yung tatlong dahon o dalawang dahon. Katulad po nito, babawasan ko po ng isa. At ito din po, babawasan ko rin po ng isa. Para naman po hindi siya makakalbo. Ayan, mababawasan po ng isa o dalawa. Eh, ang gaganda po ng dahon, wala po siyang leaf miner eh. Tulad po nito, ang lapad po nito. Pagkatapos po, ibababad ko po sa tubig at gagawain ko pong fertilizer. Yun din po ang pandidilig ko sa kanila para meron silang nitrogen. Sarili po nilang dahon ang magpo-produce ng nitrogen. Ayan, isa-isa pong dahon muna. Hindi po pinagtitiyagaan ko po, hindi ko po tatanggalin lahat yung isang buong dahon kasi pag tinanggal po dito sa puno, eh, ang pangit po, oh, ganyan po ang labas. Pero isang dahon na ganyan, ang inaalis ko, ayan. At maganda pa rin po. Hindi sa kalbo tingnan. At saka po yung kanyang mga talbos, lalo na po yung mga talbos na lumalabas doon sa lugar ng sapa. Basta po may talbos po na ganun, ginugupit ko na po yan para po hindi na po siya lumago. Tataba po yung talbos at magpo-produce po yun ng bulaklak. Lahat po ng talbos na ganyan, no? Gugupitin ko na po yan. Magpo-produce po ng bulaklak yan pag tumaba yung kanyang katawan. Para po hindi po masyadong malago ang ating sitaw, pero marami po siyang bulaklak. Kahit na po tabi-tabi yung puno niya, no? Ayan po, oh, malilinis po yung kanyang mga puno para maganda ang ikot ng hangin ilalim at itaas. Kahit na po yan eh mga tabi-tabi. Tignan nyo nga po, oh, tabi-tabi, 1 feet lang po ang pagitan.
Pero hindi po siya hinayaang masyadong lumago o tumabal. Basta patuloy ko po siyang ginugupitan ng dahon. Binabawasan ko po ng dahon ang bawat tatlong dahon na malalapad. Binabawas ko, at pagka naman po sobrang kapal, inaalis ko na po yung isang buong dahon. Ayun, oh, natanggal po yung isa. Tatanggalin po natin yung isa. Sa ganito pong garden, eh, kayang-kaya pong trabahuhin yung ganito. Actually, kahit nga po sa malaking farm, kung talaga pong matiyaga at masipag ang farmer, eh, okay din po. Talaga po, nagpupuruning din naman po sila eh. Pagkatapos po, eto. Binabad ko na po kahapon yung iba kong nakuha. Binidyo ko lang po ngayon para po maikwento sa inyo. Binabad ko na po yan kahapon. At isang linggo po ang pagbabad niyan. Gagawin ko po siyang fertilizer. Yan. Aba, sa isang video ko po nito, yung unang pitas na po ang susunod ko na video nito. Kasi po, maaaring isa-isang linggo, makakaano na ako ng unang pitas. Ang sitaw po ay napakalakas po humaba eh. Binigyan ko na po ito ng 16-20. Yun lang po, 16-20 swamp fertilizer. Yun lang po ang kanyang fertilizer at hindi ko po siya hinahayaang tumaba ng husto o hindi ko po hinahayaan na masyadong lumago ang mga dahon niya. Inaalis ko po talaga para po yung kanyang sustansya mapunta po sa kanyang pamumulaklak. Dahil ang inilagay po natin na 16-20 para po yun sa pagpapalakas ng ugat, pagpapalago ng ugat at pagpapatibay sa kapit ng kanyang mga bulaklak. Okay po mga ka-garden, maraming salamat.